Hello guys! Ayan, nakabili tayo ng baraniti. Sa mga Ilocano, baraniti ang tawag nila dito. Pero dito sa Batanes, ang tawag nila dito ay galunggong. Sa atin, o sa amin sa Cagayan, naman ito ang tsura ng galunggong. Itong limang piraso na to, isang kilo na to. 200 ang isang kilo. So, bumili tayo ng 2 kilo. Ayan. Kasi paminsan-minsan lang sila nakakahuli ng ganitong isda. Ayan. So, yung iba dyan piprituhin natin, yung iba isisigang natin. Mga paksiw, mga ganun lang. Nakakamiss din yung mga pagkain sa mainland. Minsan nakakasawa rin kumain ng malalaking isda. Gaya ng tuna, mga marlin, blue marlin, mga yellowfin tuna, flying fish, meron din lapu-lapu. Ayan, magluto na muna tayo, guys.